Sa nalalapit na pagdiriwang ng Eid'l Fitr, iba't ibang uri ng paghahanda ang ginagawa ng mga bansang nakikiisa sa paggunita nito. Sa Indonesia, milyong-milyong Muslim ang bumiyahe pa uwi mula Jakarta upang ipagdiwang ito kasama ang kanilang mga pamilya. Libo-libong sasakyan ang pumila sa toll booth sa Cikampek noong March twenty-seven, kung saan isang lane lamang ang inilaan para sa one-way traffic upang maiwasan ang matinding trapiko. Libo-libong Muslim naman mula Jerusalem ang dumagsa sa Al-Aqsa Mosque Compound nitong Sabado, March thirty para sa Eid al-Fitr prayers. Ayon sa Jerusalem Islamic Waqf, halos isang daan at dalawampung libong mananampalataya ang dumalo sa banal na lugar. Sa kabila ng modernisasyon, nanatili naman ang tradisyon ng paggawa ng klitsa, isang date-filled pastry sa Iraq.
ننظف البيت، نطيب، فلازم موجودة البيت الكباب.
Ayon sa ilang Iraqi women, ang sama-samang paggawa ng klitsa ay isang paraan upang palakasin ang pagtutulungan sa pamilya at mapanatili ang kanilang cultural heritage. Para sa maraming Iraqi, ang amoy ng klitsa ay isang simbolo ng pagdiriwang at pagkasama-sama tuwing Eid'l Fitr. Samantala, nanatiling malamlam ang selebrasyon ng mga Palestino ng Eid'l Fitr dahil sa patuloy na kaguluhan sa Gaza at tumataas na insidente ng karahasan sa West Bank. Dito naman sa Pilipinas, nagpahayag ng pasasalamat si Pangulong Bongbong Marcos Junior sa Pangulo ng United Arab Emirates sa pagbibigay ng royal pardon sa isang daan at labing limang Filipino convicts ngayong banal na buwan ng Ramadan at Eid'l Fitr. Ayon kay P B B M, ipinakita ng U A E ang diwa ng habag at pangalawang pagkakataon kasabay ng kanilang mataas na respeto sa Pilipinas at sa kanyang administrasyon. Para sa mga balitang kagaya nito, patuloy na sumubaybay sa lahat ng social media pages ng News five.